Nandito tayo ngayon sa Barangay Dinahican, Infanta, Quezon, sa may port ng Dinahican. At yun nga, maraming nga huling mga bluepin tuna tsaka barilis. Ilang piraso din to, bilangin natin kung ilan. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Tapos meron pang mga iba pang mga binababa galing sa mga pangulong, sa mga pamiwasahang bangka. Oh, so, ayan, umatras lang tayo konti kasi may mga nagbababa ng isda. So, masyado tayong nakapahakot harang sa daan. At tayo na ay uh, pumasyal na na dito sa palibot ng pier. Ayan, nandito na tayo ngayon sa may tabing na dagat dito lang sa malapit sa pier. So, tingnan natin yung mga bangka na nandito. Ah, dito naman sa Milad, hindi ka dito magugutom dahil meron dito mga kakanin, fishball, hot cake, mga merienda. Kaya mamaya magmimerienda tayo dyan. Ayan, bali, sampa ulit tayo dito sa pier. Tingnan natin yung mga isda pang iba. At libot-libot din na, para din tayo nagpapasyal sa mga palengke. Pero ito, malapit na ito sa dagat, kaya medyo mura ang isda dito kumpara sa palengke. Dito kasi yung baba ng mga isda. At yung iba dito naman namamalengke sa mismong pier kasi nga mas nakaka-discount sila dito sa Dinahican kumpara doon sa pag dinala doon sa mismong bayan. Medyo may presyo na talaga. Pero pag dito sa Dinahican ay talagang uh, medyo makakapili ka pa ng sariwa isda at saka mat murang isda. Makakatipid ka na mga ilang ano. Kasi minsan yung iba nagtatawad pa din. Kaya naman mas maganda mamili dito sa mismong bagsakan na isda kumpara doon sa nadala na sa bayan, sa palengke. Kaya yan, iba talaga ay halos dito pupunta. At saka yung mga nag namamakay na isda, dito rin halos sila pumupunta kasi mas kikita sila din siyempre. At halos karamihan dito sa Barangay Dinahican ay narito lahat yung trabaho. Halos dito sila kumikita. Yung iba, nag, nagkukuhunan, nag, ay, tumutulong doon sa mga may-ari ng mga isda. At yun na, uupahan sila para parang gano'n. Kaya halos, nandito halos yung hanap buhay ng mga tao.
Kaya balik lang ako mamaya ha. Ah, sige. Pero pag may benta pa ako, maya-maya lang ako.
Kaya laking pasasalamat at merong ganito yung ganitong bagsakan. May mga iba nag-iigib ng tubig, nagbubuhat ng yelo, naghuhornal. Kaya halos ay arto yung mga hanap buhay talaga. Tapos yung iba naman, sumasideline din, bumibili ng mga isda o namamakyaw tapos binibenta din nila. So, ganun yung technique. Bali, yun, punta ulit tayo sa may tabing dagat. Silipin natin kung ano yung mga ginagawa. Ayan. Pero bago yan, punta muna tayo dito sa may uh, merienda. Dito lagi ako nagmerienda sa may tabing dagat. Mga tindang uh, iba't ibang klase. Dito lagi yung puntahan kapag ako'y namamasyal. Talagang uh, mab kahit mabsaw, saan mapunta, ano, hindi ka magugutom dahil basta may pambili ka, walang problema dito. Ayan, sa Wisari yan. Ito yung mga nagiging pakinabang pagka halimbawa kung saan mas maraming tao, mas maraming nagtitinda. Kaya naman hindi hindi ka dito magugutom, maraming nagtitinda. Dahil yung mga ibang magugutom na naghuhornal, inabot ng gutom sa pagtatrabaho, eh, pumupunta sila dito sa may tabing dagat at ayan, tusok-tusok, may habhab, sari-sari yung mga tinda nila dito, kaya wala kang problema, may palamig din.
Ate, bayad oh.
Kaya yung iba, pagkatapos mong hurnal, dito ang lapit is kala ate. Kaya, ayos dito sa pier. Nandito lahat talaga ng hanap buhay.
Hab-hab.
So, hindi mapa isda man o mapapagkain, ay talagang, talagang napakahusay. At dito ko talaga nakikita sa sa pier. At yan nga yung mga isda na barilis na hinahakot nila doon sa mismong bagsakan ng isda. At nakikita natin yan mamaya na ipon-ipon. Kaya excited na ako makita yung mga tuna na yan na, na binababa galing dyan sa mga pangulong na yan. Yan yung mga huli nila sa biwas or sa lambat na, na malaki. Bali, pangulong ang tawag nila dyan sa lambat. So yan, yung nahuli minsan, nahuli sa biwas at saka sa lambat talaga. Kaya naman na, yan talaga yung mas uh, priority lang hulihin yung mga ganyang kalalaki. Kasi yan yung talagang binabiyahe papuntang uh, Malabon.
Tsaka, yan talaga yung mga isdang yan, yung may presyo talaga. Yung namang mga maliliit na isda ay sakto lang, pambiyahe din, pero mga pang, kumbaga sa atin mga panglako-lako, o kaya pangbagsak sa palengke. Pero yung mga tuna, pangbagsak talaga sa Malabon. Kasi kinukuha yata yun ng mga, mga negosyo, mga tuna, mga dilata yan. Ganito lang yung buhay sa Dinahican. Ganda naman talaga ang panahon, no? Yun nga lang, pagka medyo malakas ang panahon, medyo hirap din sila. Asyal ulit muna tayo dito at libot-libot tayo dito sa may uh, palibot ng pier. Medyo magalaw lang po yung camera at naglalakad. Hindi po <laughs> gimbal yung ating uh, camera ngayon. At makikita na po natin yung mga bariles na, na binagsak nila kanina. Iba nasa foam na. Ay, nilagay nila sa foam, lagay nila na yelo. Para hindi masira. Yan, mga nag-plastic na. Lakad ulit tayo dito. Ikot-ikot. Kung saan merong mas magandang uh, uh, mapapansin natin. Ikot, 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 ikot lang. Ah. Ayan, si Kuya. Gano'n ng isda. Yung iba naman na nagpapahinga na. Pagod. Iba yung mga bossing. Lakad tayo, lakad. So, yan, parang yan, mainit yan, ha, mainit.
Uh, oh, laki.
Kaya naman, nag-tilibot ako sa may mismong uh, loob. Pag dito sa labas kasi sobrang init dito. Ikot tayo, ikot. Dito naman tayo sa may kabila. Tambay muna tayo. Ayan, meron na isang mabuhat. Mamaya, madami na yan. Sari-sari nila yung ha. Gawa nila. Basta dito lang yung buhay dito sa mismong fishport.
Laki na ito. Mga singkwentahan.
Buhat, biwas. Saka darating yung mga manager, yung mga may-ari ng mga pangulong. May-ari ng mga uh, palakaya. At check nila siyempre yung huli. Laki ng itong ito, baka yung mga seventy-han. seventy-han na kilo niyan.
At yan na nga. Naipon na yung mga isda. Yan, yung sinasabi sa'yo. Yung pinakita ko kanina. Sobrang dami lang hinahakot ng mga bluepin na tuna tsaka mga yellowfin. Yung iba binababad na nila sa yelo para hindi agad masira. Sa planggana nakalagay. Tambak-tambak si Kuya humarang pa. Ayan. Ilan yan, napakadami niyan. Tapos yung iba, yung iba pa nagbababa pa. Siguro abutin mga singkwenta piraso. Di ko alam kung ilang bangka yan o isang bangka lang yung nakahuli niyan. Ang ganda na ha.